Bakit ba talaga tayo narito?
Wala pa akong ginagawa sa'yo eh.
Eh, eh, babalik na ako sa flower shop. Sorry, pero hindi ko naiintindihan na ang laro na gusto mong gawin.
Oh, op, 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 op. Teka, teka, teka.
Ah, eh, biti, bitiwan mo ko!
Saan ka pupunta?
Bitiwan mo ko! Sisigaw ako!
Sa tingin mo may makakarinig sa'yo?
Ano ba talaga kailangan mo sa akin?
Ha? Galit ako sa babaeng kahawig ng nanay ko.
Hindi ko kilala nanay mo.
Pero kahawig mo siya. At katulad mo ring istrikto.
Bitiwan mo ako!
Ah!
Maawa ka!
Narinig ko kung paano mo sinisigaw-sigawan ang kasama mo sa flower shop. Nakita ko kung paano mo tinapik ang kamay niya sa konting pagkakamali.
Eh, kailangan kong gawin yun para siya matuto. Bitiwan mo na ako! Kung ayaw mo ng ganon, magiging maluwag na ako sa trato ko sa kanya. Pakiusap, bitiwan mo na ako. Natatakot na ako.
Nakikita ko nga, takot na takot ka na.
Maawa ka dyan.
Hmm?
Bitiwan mo na ako.
Hindi! Ang katulad mo ay dapat parusahan. Dapat ipalamon sa apoy.
Hindi! Hindi!
<laughs>
Bitiwan mo ako! Bitiwan mo ako!